Patikim daw, hayop kayong dalawa. Kala mo naman.
Sarap!
Tamis, grabe.
O, game.
Game.
Paano ito inumin? Ay!
Ito yung gitna.
Ay, sarap. Hindi matamis. Hindi pa na maabot.
Masarap na.
Hindi matamis.
Ay, Ilan na ako? Bakit four pa lang?
Four. Four.
Ang kalat ko dun. Ang sarap, hindi masyadong mainit. Masarap.
Baka naman natin. Ilang cards?
Uy, may nilay-away ako na sing-sing.
Tigten.
Tag two hundred twenty-five.
Ay, wow.
Okay.
O, game.
Game.
Kaso parang ang mahal, no?
Parang hindi ko nalalasahan yung caramel flavor.
Lamig naman yung A C. Uy! Tingin niya sa akin.
Pwede mo na i-off dun yung ano.
Huwag mainit.
Steady mo na lang.
Noon lang sana.
Huwag mong i-ano, i naka-fan kasi. Game?
Teka lang, saan ilalapag? Kasi,
Tikman mo, Habi, kung may caramel. Parang wala.
ako be, kasi ano ko sa matamis.
Meron, pero konti lang.
Tipid. Pangit yung ano niya.
Okay.
Game.
Game?
Game, game. Ang lamig. Mm.
Doon yung remote base sa tabi ng cellphone.
Gagawin ko.
Huwag mo na lang buksan.
I-off mo na nga yan.
I-off mo daw yun.
Mas maganda nga dun eh.
Hindi, naka, nakaganon ang screen.
Ito mas maganda dun, ano?
Tayo tamaan.
Okay lang yan, Bin.
Game.
Game. Asan ba yung akin?
Hindi, hindi tayo pwede mag-chismisan dito.
Okay lang yan. Mute ko yan.
Game.
Ano, mute ko yan? <laughs> Game, ready. Bakit? Ano ba? Teka, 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 teka.
Ping-pong.
Bakit? Ah, ikaw yung magaganon. Ikaw mamimili.
Bilisan mo kasi paglagay para di ka
Oo, tignan mo.
Hawakan.
Di ba kunyari, dito, kung meron ka, ilapag mo.
maunahan. Hmm.
Para kasi unahan.
Kahit
Okay.
No?
milk.
Ah, wala ako nun.
Huh?
Barko.
Hindi ko alam tawag nun.
O ping-pong. May sulo.
Hmm?
Yawa.
Wala. Ay, eh ba, pag wala, bunot pala. Ah, sige.
Hmm. Ay, meron pala ako.
Pareho pa, forty.
Fishing pole. Fishing pad.
Yawa.
Ah, kahit isa dyan pwede.
Oh,
Oo.
Ay, pastilan.
coconut. Yawa. Oh.
Black.
<laughs> Ano yan?
Ah, balde, balde.
Salbabida.
Bottle. <laughs>
Salvavida.
Yeah.
Eh?
Bahay.
Pisting yawa.
Bahay.
Bahay.
Bahay din.
Teka lang. Hindi. Ball?
Ball.
Waves.
Pisting yawa.
Yeah. Oh.
Waves. Nauna
Ano?
Yawa.
ako.
Waves?
Ito yung
Oh, guys.
Ano?
Oh.
Suit? Ano?
Swimsuit. <laughs>
<laughs>
Pisting yawa.
Pwede mag-rumble?
Huwag pe, hindi pwede. Hindi pwede.
Oh, tower!
Yun, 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 yun.
Oy!
Yun na, yun na. Hindi ko alam yan eh.
Ano yun?
Ano yan?
Salbabida, floater.
Pwede na yan, ten minutes.
Ah, floater.
Floater. Flo...
Bubble.
Ha? Ano?
Pisting yawa.
Bubble?
Camera.
Kaya malubat na naman ako.
Where? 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 Oh my gosh. Camera.
Squid. Ay, uh, coconut.
Coconut? Ang bogo ko naman dito.
Eyeglass.
Eyeglass? Ay, no, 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 dolphin. Ano ba? May eyeglass ako.
Seahorse.
Seahorse? Ano ba ito? Oo, okay.
Ah, ganyan.
Ano?
Ah, ganyan.
Squid? Hindi. Inubos mo.
Is kite. Donna, wala ka na naman, Donna.
<laughs> Sige.
Sige, ikaw muna.
Teka. Pwedeng mag-rumble ng isa?
Hindi pwede.
Hindi pwede, uy.
Eh, paano yun? Eh, tayong dalawa na lang.
Hindi pwede nga.
Ah, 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 ah.
Ano yan?
Dapat may consequence.
Meron ka.
Asa?